Mga dahilan kung bakit hindi dapat ina-underestimate ang mga tahimik na tao. Sa video na ito ay naglalantad ng mga dahilan kung bakit mas mainam na mag-isip-isip muna bago makipagkompetensya sa mga tahimik na tao. Sa kanilang matalas na obserbasyon at maingat na pag-approach, may natatanging lakas ang mga taong tahimik na hindi dapat maliitin. Nilalaman ng video na ito ang psikolohiya sa likod ng kanilang maingat na pag-uugali at ang posibleng mga kahihinatnan ng hindi pagrespeto sa kanilang mga hangganan. Sa pamamagitan ng mga halimbawa sa totoong buhay at mga ekspertong opinyon, magkakaroon ka ng mas malalim na pang-unawa sa kapangyarihan na nakatago sa kanilang katahimikan. Kung matagpuan mo itong video na kapaki-pakinabang, magbigay ng thumbs up at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan. Upang manatiling updated sa mga kapaki-pakinabang na video tulad nito, i-click ang subscribe button at siguraduhin pindutin ang notification bell. Mag-explore din ng iba pang mga video para sa mas kapanapanabik na nilalaman. Salamat sa panunood. Number 1. Unpredictability. Ang mga tahimik na tao ay maaaring may natatagong lakas o kaalaman na hindi mo alam. Ang pagmamaliit sa kanila ay maaaring magdulot ng di inaasahang mga resulta. Halimbawa, sa isang opisina, ang isang kasamahan ay palaging tahimik at itinuturing na mahina o hindi interesado ng iba. Gayunpaman, sa isang mahirap na proyekto, sila'y tahimik na nagpakita ng kakaibang kakayahan sa paglutas ng mga problema, na nag-impress sa lahat at kumita ng bagong paggalang. Number 2. Internal Struggles. Maaaring may mga tahimik na tao na dumadaan sa mga personal na pagsubok, at ang pagtulak sa kanilang mga limitasyon ay maaaring magpapalala ng kanilang mga emosyonal na pakikibaka. Halimbawa, sa paaralan, ang isang mahiyain na estudyante ay maaaring dumaraan sa isang mahirap na sitwasyon sa pamilya. Ang pambubuli o pang-aasar sa kanila dahil sa kanilang katahimikan ay maaaring makapagpalala ng kanilang kalagayan at makaapekto sa kanilang pagganap sa eskwela. Number 3. Observational Skills. Ang mga taong tahimik ay kadalasang may kakayahan sa pagmamasid at pagsusuri ng mga sitwasyon. Maaari nilang makuha ang mga banayad na detalye at mga pahiwatig na nakakaligtaan ng iba. Halimbawa, sa isang gabi ng laro, ang isang nakareserbang kaibigan na hindi aktibong kalahok ay maaaring makapansin ng mga pattern sa gameplay na hindi napapansin ng iba. Kapag sa wakas ay ibinahagi na nila ang kanilang mga obserbasyon, ito ay haantong sa isang diskarte na makapagpanalo ng koponan. Number 4. Retaliation. Ang pagpigil sa mga emosyon at reaksyon ay hindi nangangahulugan na ang mga tahimik na individual ay hindi tutugon sa pagmamaltrato. Ang pagtulak sa kanila ng masyadong malayo ay maaaring mag-trigger ng malakas na paghihiganti.
Halimbawa, ang isang tahimik na kapitbahay na nagtitiis ng malalakas na party mula sa kanilang kapitbahay sa wakas ay nagpasya na gumawa ng legal na aksyon, nagsampa ng mga reklamo sa ingay at kalaunan ay humahantong sa mga parusa para sa maingay na kapitbahay. Number 5. Creativity and Talent. Karaniwan, ang mga taong tahimik ay madalas na naglalabas ng kanilang enerhiya sa pamamagitan ng mga malikhain na gawain o pagbuo ng mga natatanging talento. Halimbawa, sa klase ng sining, isang estudyanteng mahiyain ay nagulat ang lahat sa kanilang kahusayan sa pagpipinta. Ang kanilang introverted na kalikasan ay nagbibigay daan para sa masusing pagtuon sa kanilang likha, na nagreresulta sa mga kahanga-hangang gawaing sining. Number 6. Misunderstandings. Ang pag-aakala na ang katahimikan ay nagpapahiwatig ng kahinaan o kakulangan sa interes ay maaaring magdulot ng mga pagkakamali sa pagkakaintindi at naguguluhang mga relasyon. Halimbawa, sa isang social na pagtitipon, ang isang mahiyain na tao ay maaaring maramdaman ang pagkabigla mula sa karamihan at mas pinipili na magmasid kaysa aktibong makilahok. Ang pag-aakala na sila'y mayabang o may pagmamalaki ay maaaring magdulot sa iba na hindi pansinin ang potensyal na pagkakaibigan na maaari sana nilang magkaroon. Number 7. Empathy and Sensitivity. Madalas na ang mga tahimik na tao ay may mataas na antas ng pagkaunawa at emosyonal na sensitibo, na maaring maging kagamitan sa pagbuo ng makabuluhang koneksyon. Halimbawa, sa isang sesyon ng therapy setting, ang isang tahimik na kasali ay maingat na nakikinig sa iba at nag-aambag ng malalim na mga kaalaman na tumutulong sa iba na magbukas at harapin ang kanilang mga sariling problema. Tandaan, may sariling mga lakas at katangian ang bawat isa, kahit sa antas ng kanilang pagiging malakas ang loob. Ang paggalang at pagpapahalaga sa bawat individual na pagkatao ay nagbubunga ng mas inklusibo at suportadong kapaligiran.